Hi mga kakitikels, dito na tayo ngayon sa may ruined uh, project dito sa may Crosswinds. Wait lang, ayusin ko lang tong aking camera. Yan. And kasalukuyan sila umu-order ngayon. Kung sa mga hindi pa po nakakapunta po rito, ayan, so yan, isa lang sa mga napansin natin dito, medyo may kamahalan yung kanilang meal, 'di ba? Pero sulit na sulit naman siya sa view. So nandito kami ngayon sa, ano tawag sa ganitong <laughs> sa terrace, sa parang terrace nila. Ayan, pakita ko sa inyo. Yan. So ito yung tapat namin. So habang kumakain kayo, ayan, pwede niyang titigan yung nature. So as usual, medyo may kamahalan yung food. Pero let's try pa din. Uh, tikman natin kung ano yung lasa ng mga pagkain na meron sila rito. Go! Ito yung menu nila mga kakitigals. Explain ko lang sa inyo. Ayan. So may kamahalan talaga siya kasi yung hot coffee niya na twelve ounce lang, two hundred na. Ayan, sixteen ounce naman niya.
Ay, ito na lang mura oh.
Ayan, papalo na ng halos ano din.
Yung ice. Pag na iced tea, two hundred fifty.
Iced tea? Iced tea lang na sixteen ounce. Magkano? two hundred?
Oh, baka galing yan doon.
Ah, okay lang, ma-experience lang muna natin. Kasi yung place, place, yung place ang binayaran mo dito eh. Ayun. Ay, ang mahal ng breakfast. <laughs> three seventy-five. Bonggang breakfast.
Seven hundred.
Ayan, ito yung in-order namin. Yung, ano tayo?
Ito, triple tomato cream.
Triple, triple tomato cream.
At saka
Tsaka, tikman natin yung creamy pesto.
creamy pesto. Ito, parang gusto ko ito, chicken parmigiana.
Yeah. Parmigiana.
Maghati na lang tayo.
Bala ka.
Kasi para malaki naman siya.
Okay.
Ito na lang pala sa amin, isang chicken parmigiana at saka isang triple
Ah, nagbago na kami ng ano, kimi, ano na, chicken parmigiana. four fifty, kulera. Kamahal. And mga kakitikels, batiin natin ng belated happy birthday si Leonard. <laughs> At advance happy birthday naman kay Ma'am Marcy. Edit ka na ng bonggang-bongga. Yung may party-party biglang lalabas. At may magba-birthday sa Sunday, Winona Jones. <laughs> So, Madam House the Place naman, ano masasabi mo?
So very um windy.
Mahal. <laughs>
<laughs> Crosswind eh. <laughs> Windy. Wind, hindi nga mahangin eh. Yung init eh.
Mainit.
Windy yung presyo ng pagkain.
May,
Ang mahal.
and pricey.
Ito yung per day ng araw ng pagkain talaga.
Ito yung ano, hindi lang siya a little bit pricey, as in pricey.
Super pricey talaga na yun.
No, hindi pa nga ito masyadong pricey.
Pero ano na,
Ay, ang taray,
Ay,
hindi, pero be, kasi sa ito na talaga presyo
hindi pa pricey. <laughs>
di ba Mark?
ng pagkain talaga ngayon. Hindi, hindi mo na mayaman.
Parang ano lang sa kanila yung ganitong price eh.
Normal na to eh.
Ayan na guys, ito na po in order namin, yung chicken ala cheese <laughs> parmigiano.
ala chismis.
Ito naman yung spaghetti ala cheese.
Pasta ala chismis.
<laughs> Hmm, tikman, tignan din natin yung order nila.
Eh, pic- pic- picture tayo, be. Tayo na may pagkain.
Ito naman yung black sesame rice.
Ala chismis.
Ito naman yung, ano to order mo? Mac and cheese.
Nakin.
And yung pesto na order ni Winona.
Pesto.
Tikman na natin ngayon ang ating in-order dito sa Ruined Project. Kung sisirain ba niya ang ating mood.
Hati na kami dito.
Ito naman yung black sesame. Sarap down. Sarap.
Basta naman yung food.
Eh.
Marerecommend mo ba siya?
Pag mayaman, oo. Pero pag naman nagtitipid, hindi.
Ma'am Marcy, kamusta yung, kamusta yung food?
So mamaya wala na tayong dinner. Ito na yun. Si Bimbi. Tanong mo yung si Bimbi.
Bim bim.
Kamusta naman yung food?
Eh, um, sumptuous, delicious, and every shoes.
Pak very
<laughs>
Very focus talaga.
<laughs>
Sa'yo, ang taray, oh, naka mac and cheese.
Ubus.
Masarap sis.
Masarap. Yung presyo, kamusta?
Sapat na sa panahon ngayon, be. Sapat na siya, be. Sa
Ay, ang taray, ang yaman!
Ay, nakakaluwag.
Above minimum.
<laughs>
Baka lang nga ba mo.
<laughs> Above minimum.
Ayan si Leonard.
Be, kailan mo i-appreciate, be?
Yeah.
Kasi treat niya yun.
Kailangan niya appreciate yung mga bagay-bagay. Treat niya kasi yung one thousand dun eh.
Treat niya, one thousand doon. Treat niya kasi yun.
Feeling ko ano yan, ang masama loob niya sa in-order niya. <laughs> Sinasabi na lang niya na ano, reverse psychology, masarap.
Ano, mami?
<laughs> Ba't hindi mo pa nauubos?
Busog na ako. Grabe.
Busog ka na, hindi masarap.
Hindi masarap siya, promise. Magkain na pesto nga eh.
<laughs>
Kaso, wala, hindi ko kaya.
Be, maraming servings niya.
Hindi ko kaya, ang dami.
Ah, marami siyang serve.
Ako nadadaiyan ako sa serving. Nadadaiyan ako. Oh, totoo, promise.
Charot.
Be, totoo, be.
<laughs> Ang dami daw ng serving.
Na.
<laughs>
Be, totoo na ako nadadaiyan ako.
Char! <laughs>
Be, yung kinakainan namin sa...
Sapat lang kasi dahil maharlika, tama lang yan.
Sapa.
Hindi gago, sa ano nga niyan, sa
Tama lang.
Gago, mas marami pa ngayon sa Mary Grace.
price niya. O, be, sa Mary Grace, be.
Sarap pala magpagawa ng ganitong baler, no?
Na, lalo na sa Mama Luz. Oh.
Be, ganito pagawa mo sa bahay niyo, yung tapat yung ano, estero.
Ay!
Sasayain ko kayo doon. Uy, tara!
Dinner tayo doon over estero.
Sa tapat ng estero. <laughs> Overlooking sa estero.
Si Be, sa Channel seven, ganito yung, ba- yung style ng bahay eh. Si Ching ba yun? Yung Ching.
Joyce Ching?
Oo, ganito yung bahay niya.
Ah, si Joyce Ching. Ito na guys. Ay, grabe. Kung wala kayong sasakyan, expect nyo na ganito kalayo o kataas yung inyong lalakarin. Mahirap, okay siya pagpababa. Pero pag paakyat na, pagbabalik na mula sa tuktok para makapunta dun sa Ruined Project, ito yung pupuntahan ninyo. Ito yung lalakarin. Yan siya guys.
Mas patarik siya. Kaya, patarik siya. Kaya medyo nakakapagod. Kaya kailangan namin magdahan-dahan. Sobrang tirik. Ito, doon pa banda yung Ruined Project sa may dulo pa nun. Yan. So okay siya kung may sasakyan kayo guys. Pero kung wala, pagdalawang isip na kayo. Pero ako guys, para lang naman siyang coffee project na maganda yung place. Pero wala naman something special talaga. Yun. Ay, sa wakas. And we're here na. Sana pala dito na lang kami kumain. Ayan. Oh my God. Parating din kami. Ah. Tapos ang ilang minutes sa paglalakad, nakarating din kami. So, yun lamang guys.
Yes, we made it.
We made it. Oh my God. Sa mga nagbabalak pumunta rito, pag-isipan ninyo.
Pag-isipan niyo.
<laughs>
Huwag kayong magpanggap na mayaman.
Lalo na kung wala kayong sasakyan.
Sasakyan.
Ah, dahil super nakakahagard. Hey.
Pawisan.
Ay.
Tsaka pag magdadala kayong sasakyan, siguraduhin niyo may gas.
<laughs> Question.
Para hindi kayo mag-commute.
Uulitin?
Pwede magdadrive na lang ako ng dire-diretso. Pero aakyat wag.
Ano? Kain tayo?
Question. Uulitin? O hindi na?
Muna kami.
Pwede pa.
At yun lang naman po mga kakitikals. If you really like this video, don't forget to click like, subscribe, and hit the notification bell button para magkita-kits pa tayo. Bye!